Bale, ang pertussis po ay contagious o nakakahawang sakit sa ating mga respiratory tract. So usually, ang mga pasyenteng nagkakaroon nito, usually mga bata eh, yung naapektuhan nito kasi sila yung usually na susceptible. Ang uh, pertussis, ang characteristic nito, pwede yan simula parang runny nose lamang, minsan nagkakaroon ng congestion, yung mata nila po pwede namumula, po pwede rin nagkakaroon sila ng uh, lagnat at nagkakaroon ng ubo. Yung ubo, no, yung ubo na, na sinasabi natin dito, kaya siya tinatawag na whooping cough, kapag katapos silang umubo, no, ubo sila, ubo, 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 ganyan, and then mag-i-inhale sila ng merong katunog na high-pitched sound na parang whoop, parang whoop, mga ganun sila. So yun yung, ayun yung sinasabi na whooping cough kasi masyadong nafe-feel yung baga ng mucus o yung parang mga plema, no? Kaya yun ang nangyayari, masyadong uh, masyadong uh, masikip yung daluyan ng hangin, kaya kapag ka sila hihiga ng malalim, no, nagkakaroon po ng kaunting uh, sound na parang or high-pitched sound na whoop, no? Parang kapag ka, ubo, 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 and then whoop, yan, yan yung, yan yung whooping cough, kaya yung tinatawag na whooping cough.
Mm.
And then uh, kadalasan, no, yung mga pasyente, no, pwede silang mahirapan huminga, no, pwede silang mag-vomit o magsuka, pwede rin silang maging cyanotic, yung sinasabi na nawawala ng oxygen. And then kapag kahirap huminga, no, yan, kinakailangan po madala nyo sila sa ospital para mabigyan ng karampatang lunas. Itong uh, whooping cough, ito po ay uh, dulot ng bacteria na tinatawag natin na Bordetella pertussis. So yung Bordetella pertussis, pangalan po yan ng bacteria, no? Kapag ka yan naman ay uh, napunta sa nas, napunta sa hangin, no? Kapag ka napunta po sa hangin yan at na-inhale ng isang tao, no, kapag ka medyo mababa yung immunity, maaari po kayong mahawahan ng pertussis. So ano ba yung treatment dito? So meron po tayong mga antibiotics, pero to prevent this from happening or to prevent this, para kayo po ay uh, makaiwas dito, ang best talaga natin dito is yung bakuna.
Mm.
So marami pa po, mamo, na nagsasabi na ay bakuna na naman, yan na naman yung problema na naman natin.
Mm.
Actually, ito pong uh, bakuna na ito ay matagal na panahon na. Bahagi ito actually nung tinatawag natin na Expanded Program on Immunization uh, na dinevelop pa ng W H O na dito sa Pilipinas, nagsimula din yan uh, uh, matagal na panahon na, dekada-dekada na po.
Mm. Mm.
So uh, kadalasan itong mga pasyente na ito ay hindi pa kasi sila nababakunahan. Kaya kung mapapansin po ninyo, yung mga yung yung pinakabata na na, na, na naitala na namatay is around sixteen days old. Yung bakuna po kasi ibinibigay yan around six weeks old and then ten weeks ten weeks old and then fourteen weeks.
Mm. Hmm. Oo. Oo.
Tapos magpapa-booster din po tayo uh, bago po magpasukan or around mga three years old and then another one pag-reach nila ng adolescent. Kasi nga uh, kapag ka marami yung nakakasalamuha at uh, nagkakaroon ng ganyan, po pwede po sila mahawa.
Oo. Mm. Bakit nakakamatay, Dok?
Yan, kasi po yung pong uh, yung pong hirap ng paghinga, no? Siyempre kapag ka, ah, nagkaroon ka ng matin- matinding infection at nahihirapan huminga yung pasyente, pwede maubusan ng oxygen, pwede magkaroon din ng sepsis na tinatawag natin dahil nga doon sa infection. So, yun yung ikinamamatay kadalasan kasi nga mahina yung resistensya ng mga batang ganito.
Mm. Pati matanda ba, Dok, ay pwede magkaroon
Ayun.
Mm-hmm.
ng pertussis?
Yes, pa- pa- pwede rin po magkaroon ng mga matatanda ng pertussis kung sila po ay ah, ah, mahina din ang immunity o mahina din po ang kanilang, ah, kanilang resistensya.